Pabor ang ilan nating mga kababayan sa ginagawang surprise inspection ng Civil Service Commission sa mga ahensya ng pamahalaan. Sa tulong kasi nito ay masisigurong ginagawa ng mga kawani ng pamahalaan ang kanilang mandatong pagsilbihan ng taong bayan. Si Mark Fetalco sa Sentro ng Balita.
Ikaw ba ay isang government employee na mahilig maglaro ng mobile games sa oras ng trabaho? Ito na marahil ang oras para magbago dahil baka ikaw na ang sunod na mahuli ng Civil Service Commission sa kanilang surprise inspection. Mismong si Commissioner Aileen Lizada ang nagsasagawa ng spot checks sa mga ahensya ng gobyerno at maging sa lokal na pamahalaan.
We want to test the frontline services. Ano yung serbisyong natatanggap ng ordinaryo na Juan de la Cruz pag sila ay pumupunta sa mga government agencies?
Sa videong ito nakuha mismo ni Commissioner Lizada, makikita ang frontliner sa receiving section ng Philippine Statistics Authority Legazpi habang nanonood sa cellphone na nakatago sa drawer. Naaktuhan din ni Lizada ang isang empleyado ng Legazpi L G U na tila abala sa social media. Sa isang text message, nagpasalamat ang City Administrator ng Legazpi L G U sa ginawang pag-inspeksyon ni Lizada. Nag-issue na din sila ng memo upang paalalahanan ng mga empleyado nito na gawin ng tama ang kanilang trabaho. Babala ni Lizada, maaring kasuhan at masuspinde ng anim na buwan hanggang isang taon sa unang offense ang mga pasaway na empleyado at kung maulit, maaari silang madismiss sa serbisyo.
Kailangan ho dito malasakit sa trabaho at malasakit sa kapwa. Kung hindi niyo ho kaya yan ibigay, siguro maghanap na lang tayo ng ibang or maghanap kayo ng ibang trabaho because dito, uh, serbisyo publiko yung pinasukan ho ninyo. Uh, nauuna ho dito yung publiko bago yung sarili.
Ano naman kaya ang masasabi ng ating mga kababayan hinggil dito?
Kapag trabaho, sir, trabaho, trabaho lang siya, sir. Mo- More on focus ka dapat sa trabaho mo, sir. Hindi mo siya sinasabayan ng ibang gawain sa, sa trabaho mo, sir. Kasi pag sinabayan mo siya ng mga ibang gawain, sir, like ng kung ano mang ginagawa mo, sir, nakaka-apekto siya sa trabaho mo, sir, sa performance mo, sir.
Okay siguro kung magawa sila ng operation na surprise nila para um, magkuwan ang mga empleyado rin, magkilos ng mabilis.
Maganda para sulit naman yung buwis namin na binaba, binabayad na sa kanila para para serbisuhan kami ng maganda, sir.
Sa huli, tiniyak ng Commissioner na magiging regular ang gagawing pag-ikot ng C S C sa mga ahensya ng gobyerno sa iba't ibang lugar sa bansa. Mark Fetalco para sa Bayan.
Makabuluhan at komprehensibo, sakto at totoo, ang balitang nakasentro sa bayan. Hatid ng batikang mga mamamahayag na sina Aljo Bendijo at Angelique Lazo. Sentro Balita! Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon.